Mama, oh, pag ikay lumagulag ang iyong kilikili, aking bubunutan.
Ada, bakit? Anong pambunot yan?
Ayan ho, oh. Oh, pang kilikili, pag eh, lumago ang inyong buhok sa kilikili, ah, ah, ka, ano ito?
Pambunot ng ano yan? O, ikala ko sa laruan lang yan.
Yawn.
Ay, ba naman totoong napasali ang aking kilikili diyan.
Ano nang... <laughs> Yaan mo na ha. Ano na ho. Excited na talaga ho ako. Yan na. Yung the moment of truth. Amazing! Yeah. Hi mga kulot! Welcome sa aking YouTube channel! Ari ho, si Kulot!
Monster High na karak.
Ang dami mo naman basket. Ha? Ang dami mo naman basket.
Para to sulit, ma'am.
Pili mo naman, mawala mapupuno mo ba yan?
Hindi, konti lang.
Kunti lang.
Yes, bawal.
Ganito lang ang meron sa amin na bago, si Monster High.
Parang Bratz na din.
Mm. Ito, maraming character dito.
Oy, kulot, basahin mo yung presyo, ha?
Opo.
Yung presyo, babasahin mo.
Para na siyang braso. Marami siyang, ayan, oh.
Three digit lang tayo.
Ano, three, seven hundred nine, seven hundred ninety-nine pesos to.
Four digit lang.
Ayoko niyan.
Ayaw mo na.
Ma madami akong Barbie sa bahay.
Ayun ang panlalaki, oh, si Ken. Ayun na yung panlalaki, si Ken.
Ito po yung hinahanap ko eh.
Ito. Ayan, yung ano, core reveal.
Ang magkano?
Mm-hmm.
One thousand na lang, mahal ito.
Ay, itong maliit.
Bakit apat na numbers ito?
Ay, kaso, apat na numbers na din ang maliit eh. Ito, ang tatlong numero lang. Si Ken, tatlong numero lang ito. Ayan, ang tatlong numero.
No, maganda oh, si Barbie.
Ang dami na pong labas na ano eh.
Ito, gusto mo si Barbie.
Ay, sorry.
Ayan, ah. Ah, sige po, okay lang po.
Mama, ito po. Ay!
Sige, okay lang po. Ayan, ah, pili kang damit ni Barbie.
Ito yung hinahanap natin, Mama. Drawer ng
Yan, may kasama na siyang free Barbie.
Ito, ah.
Tapos may fifteen pieces na siyang ano, sa loob.
Nasa per digit. <laughs> Three lang daw, three digit lang.
Yung entry doll namin ng three hundred.
<laughs> Hindi eh.
Naghahanap ako po ng ano,
Damit. Ayan na, damit ni Barbie.
clothes para po sa Barbie ko.
Ayan.
Ay, gusto mo ito, oh.
Ito.
Isang set na siya. Ito, may kasama na siya.
Nakadress na siya. Meron na siyang shape.
Ito, tatlo siyang klase.
Hmm. Ito dress. Ito, ano din siya.
Ito, may shoes na, may bag. Whiskas.
Ito, may phone.
Yeah, ito may sunglass din siya, oh.
Hmm.
May sunglass na kasi ako. Ang meron po kasi ako, ito, ito, yan, ito, ito.
Ah, gusto mo ganito na lang. Damit lang. Damit lang, Lee.
Meron din po kayo.
Yung damit lang. Yung wala na siya kasama.
Di ba ang dami mo ng Barbie? Ano ba hinahanap mo?
Damit na lang din.
Yung damit na lang. Uy, hello.
Ito, wala na yung mga ibang ano.
Wala, wala kasing Barbie.
Ah, wala na. Ito na lang available.
No.
Ano from? Ay, ayoko.
Di ba sabi mo sa akin mini branch lang bibilhin mo?
Wonder Woman na damit.
Wait lang.
Ha?
Mm, ito.
Ay, si Wonder Woman daw.
Ay, hindi ko po idol si Wonder Woman.
Ayaw niya pa daw. Ayaw niya pa suot kay Barbie niya. Ito, yung lalaki na si Ken. Ito, nakasale.
Ito kasi parang may bala to eh.
May balat na. <laughs> Yung mukha. Ito, walang balat na to.
Ito, gwapo to, oh.
Kasi, bakit kasi inuna ko may balat?
Ayoko niya.
Magkano yun? Magkano yun? Barbie na yun?
Four-digit number siya.
Naku po. Pag four digit, ano, ano?
Bawal siya.
Ah, bawal na.
Si O, ang alaga mo, may balat.
Ito yung dollhouse ko eh.
Hmm, ito, meron ka na niyan.
Yes po.
Oh, ito, sa Chelsea ba kailangan mo? Meron ka na din yan.
Meron na po akong baby doll.
May baby doll ka na.
Dollhouse niya bigay po ni Kim Chiu.
Ah, talagang ano, regalo sa kanya.
Alam mama, tingnan mo pa.
Ayun, no?
Ano usapan natin sa Toys three?
Three numbers.
<laughs> Sige, bebe.
Nasaan na yung Ken?
So, nakatawad tayo.
Ito si Ken, nandito si Ken. Si O, makikiraan.
Hinahanap ko po yung, meron po kayong brat.
Wala po. Wala na, naubos na, no?
Mama pa. Ito kasi, pag nakuha mo siya, yan yung ginagawa sa kanya.
Hmm, ay yung isa.
Ito naman yung isa kong nakuha eh.
Parang halo-halo. Ano naman?
Hoy, hindi mo siya, hindi pwedeng madami ah.
Ah,
Ay, ano ba rin, Mark?
Yan si Kuya, ito naman si Kuya. Oh.
Kukulit lang ako, ma'am.
<laughs>
Kasi makulit na si friend eh. Napapanood ko to lagi eh.
Nakapanood ko din yun, eh. Sa Swerte.
ito, halong-halo siya eh.
Ano ba dapat?
Kukolektahin mo ba lahat?
Yes po, may mini, may store po akong mini. Ito yung nahanap ko sa dollhouse ko eh.
Sana all.
Alin na kulang ito?
Yes po. Kailangan ko niyan lalaki na eh.
Kunin mo, magkano lang siya, mura lang.
Kasi pag may pumunta sa akin lalaki, kailangan lalaki yung ano niya eh.
Kailangan lalaking Barbie naman.
Meron kami, si Ken.
Opo, yung hinahanap ko.
Pakita mo nga, ma'am.
Ito yung kay Barbie sa may the movie.
Si Ken!
Ha?
Ayoko niyan eh.
Bili ka niyan, ito doon.
Gusto ko yung...
Mahilig ka ba dyan? Ano gusto mo? Yan. Ganda kasi yan. Ito eh, parang ganito yun, di ba, my friend? Yes po. Ilan taong ka na? How old are you, Kulot? Kulot talaga yung ano niya, ma'am?
Uy, ilan, ilan taong ka na daw?
Kulot?
Po.
Ilan taong ka na, Kulot?
Um, mag-i-eight na po ako sa October two.
Ah, mag-i-eight ka na.
Ito, mama.
Hmm.
Choose one. Baka pumunta kasi si Dwayne Sap sa amin.
Ah, wala siyang character na lalaki. Ito, oh, may lalaki na. Hmm. Ito. Parehas naman mga pogi yan eh.
Hala, hindi ko alam kung anong pipiliin ko eh.
Ay, di mo alam pipiliin mo. Madami pa lang pipiliin. <laughs>
Dalawa lang ganyan.
Yan, tatlo yun na para sulit yung pagpunta natin eh.
Para ba sulit?
Ang dami naman.
Ito, meron siyang kasamang pet. Ayun, ito pang beach. May kasama siyang ano, accessories din niya.
Maliliit lang dapat. Baby.
Yung maliliit. Anong maliliit ito?
Ako shopping.
Wait. Kinukomplete ko pa eh.
Ano, naguguluhan ka pa.
<laughs> Ito kasi, galing siya dito.
Dahil sa dami ng nakita mo, naguguluhan ka. Ha?
Kinukomplete ko pa kasi.
Kinukompute mo? Marunong ka ba mag-compute?
Sila. Ito kasi, ang, ano na nga sinasabi ko eh.
Ano, bakit litong-lito ka?
Ito mga basket, para di ka mahirapan. Oh, mailagay mo. Ito, chicken. Sino gusto mo? Na lalaki. Na doll.
Saka ka na bumili niyan, yung Ken.
Saka na yun.
Wala ka namang lalaki.
Ano ba nga yun?
Ito kukumpletuhin mo.
Diba?
O ano?
Tapos, Ano gusto mo pa?
Ito.
Ah. Ano
Eh, ano to? Wait lang.
Yung alin?
Ito kasi.
Ayan, ayan. Ayan yung mabubuo.
Ito kasi yung gusto ko pong makuha dito.
Eh, kaso surprise yan eh.
From Nagi.
Hindi, mm, surprise.
Ito.
Ano, nalilito ka ba, Kulot?
Para pili ka. Ito. Malay mo, malaki pick mo yung ano, kung gusto mo.
Okay! Pizza to. Alam ko nito.
Ah, nakita mo na.
Pizza yung nakalagay sa kanya. Kaya pizza siya.
Ah, pizza.
A few moments later.
Ay mga kakulot, ari na nga ho ang kwarto na ano nga ho binili ko. Ay binili ko nga ho aret nang ako naman ay kahit papaano hindi maiwan sa pag-aaral. Ari ho ang aking excited ng buksan at ari ho ang aking sinadya talaga.
Eh, ano ba yan?
Mini brands ho, tingnan natin kung ang laman. Excited na ako. Ano?
Ano bang excited ng mga mini brands na yan? Ano ba ibig sabihin ng mga mini brands?
Ang mini brands ho ay tinatawag siyang mini brands. Kaya ho mini brands, maliliit siyang gamit. Kagaya ho nito. Maliliit. Tingnan ho, example, papakita ko sa inyo.
Oh.
Wait. Diyan muna kayo.
Ito ang itsura ng mini branch. Bubuksan ko muna ho.
Ay, inako, ay katagal naman pala niyang buksan eh.
Ay, uho!
Ay, ano ga naman niya ang mga nakalagay diyan?
Ari ho ay maliliit na gamit.
Oh, ay para sa ano ilalagay yan? Maliliit na gamit na yan.
Doon ho sa dollhouse kong bigay ni Ate Kincho.
Hmm.
Ayan na ho.
Kadami naman balot niyan ah. Parang takot na takot makawala yan ah. Ay, inako, ay katagal naman pala niyan.
Ayun. Ito na ho, nakita na.
Nakita ng alin.
Ang ating...
Bukasan.
Yung ho, ayan na.
Oh, nako. Diyos ko.
Sabi nga ay nadali mo.
Nadali mo. Ay, ayan, nako. Ay, anong pagkakabagal? Ay, ay ano ka lang niya? Meron ka di makakain?
Ay, wait lang, titingnan natin kung meron. <laughs> Ayan na ho, sinasabi ko. Mabubuksan na natin ang nadali.
Ay, ina ko.
Ayun. Ayun.
Ina ko po. At yan pala gaya ng mga laman.
Tara ho, ang ating i-anot, inang inyong makita ang ating example. Yes, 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 yes.
Ayun ang nakasulat doon. Gayon.
Oo, siya, siya. Dahil hindi natin ma... Pero ho, ang ating plant na gagawin. Pa tingnan niyo ho ha kung paano ko ito gagawin. Ari ho ang ating, hindi ko ho alam kung anong gagayahin ko riyan. Tingnan mo muna natin to. Ayaw! Nalaman ko na kung anong gagawin. Plants.
Nako po. At yan pala gay ang tigkakaunting gayan. Ay, huwag mo sirain ang lagay at ng iyong mga itago uli.
Ay, wait lang ho.
I, ina ko, patay. Hindi na mabuksan. I, ina ko, ay siya. Ilawit na ang dila na maglalaro ay hindi pa nabuksan.
Yeah. Bubuksan ko ang iba. Oh, mabigat-bigat na eh. Oh, ah, mama, oh, pag ikilo magulag ang iyong kilikili, aking bubunutan.
Ada, bakit? Anong pambunot yan?
Ayan ho, oh. Oh, pang kilikili, pag lumago ang inyong buhok sa kilikili, ah, ah, ka, ano ito?
Pambunot ng ano yan? O, ikala ko sa laruan lang yan.
Yawn.
Ay, ba naman totoong napasali ang aking kilikili diyan.
Alin lang. <laughs> Yaan mo na ha. Alin na ho. Excited na talaga ho ako. Yan na. Yung, the moment of truth.
The moment of truth.
Yan. Eh, gayon ho kayo.
O, ay ano naman yan? Kinde, pahingi akong isa.
Hindi ho, hindi.
At, at, at ano naman yan?
Um, at ano ho ay yung kanyang halaman ata.
Ah, ay, akala ko kindi na. Ay, akala ko ako'y makakabahagi ng isa diyan.
Lang, wait lang ho.
Ay, inakot palayas-layas pa.
Wait lang ho.
Ay, inako. Ay, ano ka naman mabi, mapapala mo din sa maliliit na are.
Ayan na ho, the moment of truth.
Pagkakalilinggit. Alay, humarap ka na din. Ito, ang patali-talikod ka pa.
<laughs> Ito na, ito na. Yak, kinetic sand.
Ay, ina ko. At yung pala'y ilalagay pa yung sands na iyon.
Nako, na, nadali mo. Ang hirap magtanim ng halaman.
Oh, at yung kay halaman.
Ay, halaman daw ho eh. Sabi sa picture.
Ay, ina ko po. At yung pala'y gayon. Oh, tapos,
Yung, yung, ipaplat mo.
tapos, ibabaon yung mga cactus na yun. Baka kimatinik.
Hindi. Eh, sari-sari ka naman na eh.
Oh, hindi ka nakakatinik.
Eh, hindi na.
Arkaw!
<laughs> Sabi ko hindi ako nakakatinik. Ano ba eh?
Ay, akala ko nakakatinik at totoong ka mga gilay-gilay na gayaan.
Nakakalbo. Medyo nakakatinik nga ho, pero susunod na natin.
Mm.
Dapat di tayo matitinik.
Mm. Oh, ipatingin nga. At ng iyong mga nabuong iyak kung talagang yan ay maganda. Oh. Ay ano? Nayari. Ay, huwag gumaya ng uso.
Lang ho. <laughs> Wait lang, bubutasin ko muna yun.
Ano?
Bubutasin muna.
Baka naman kailangan ano, ibabaon nyo muna yung ilalagay mo muna sa ilalim bago sa kalalagyan ng kinetic sand. Ipatong mo muna dyan ang iyong kinetic sand.
Yung, magtalsik.
Yan. Oh, iuna muna yung karot.
Anong karot?
Ano kaya?
Kaktus! Yung si kay sari-sari eh.
Ah, akala ko'y karot. Eh, ba ito itong pinagpisan? Eh, paano yung bubunga?
<laughs> Eh, si sari-sari na eh. Ay, baka ako'y matinik.
Okay, saks.
Dapat aray. Ay, ayaw! Nung sinasabi ko, mayroon pang panggarne. Oh.
Mm, pambu oh, paibig sabihin, papalahin pa.
<laughs> Yung, gayong pala yun.
Mm-hmm. Eh, kanina mo pang dinakot-dakot. Ay, natinik ka na nga. Ay, ngayon ka pa magpapala. Mm.
Yan, lalagyan.
Eh, baka yung lupang yung may pampataba ba? May tae ng kabayo?
Eh, ha? Sari-sari na nasa utak natin.
Oh. May tae ka ng kabayo yan.
Hindi nga.
Oh, bay sa tibatang ipag nagpapataba ng lupa ay nangunguha ng tae ng kabayo.
Eh, yun ay huwag mong papakaliwaan yun. At yun ay, ako, lalong lalantang halaman, hindi makakataba.
Kapag may tae ng kabayo.
Hmm.
Ay, ina ko.
Yan. Ano naman ho kaya aring isang aray? Wait lang ha.
Oh. Ay, ina ko. Eh, pagkakatagal-tagal naman pala niyan.
Ayaw. Ay, hayaan mo na. At least ay tayo.